So mga kapatid, welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang ating schedule ngayon ay week two, Thursday. Amen. Okay, so meron tayo rito mga Bible verses. Isaiah forty-five fifteen, First Kings nineteen twelve. So mga Old Testament ito. Babasahin ko sa inyo. Surely you are a God who hides himself, O God of Israel, the Savior. And after the earthquake, a fire. Jehovah was not in the fire. And after the fire, a gentle, quiet voice. Amen. <laughs> So, eh, may mga explanation ito dito sa babasahin natin. Kaya dito na lang natin tingnan. Bakit binigay sa atin itong mga Bible verses na ito? So, napaka-interesting. <clears throat> Okay, God's children know Him as the Almighty One, as the Righteous One, as one full of grace and compassion. But as the one who hides Himself, He is unknown to them. Amen. So sa isang banda, yung mga anak ng Diyos, kilala naman siya eh. Kilala siya bilang ang makapangyarihang isa, ang makatwirang isa, ang isa na puno ng biyaya at kahabagan. Uh, pero siya rin ang isa na tinatago ang kanyang sarili. No? At siya ay uh, nananatiling hindi kilala ng kanyang bayan. Hindi nila kilala ang Diyos. No? Pero yung mga ilang bagay, alam nilang ganun siya. Kasi isa, ibang bag, isang bagay yung sinasabi mong kilala mo siyang uh, almighty, matuwid, di ba? At uh, puno ng biyaya at kahabagan. Pero sino siya? Hindi mo kilala. Sapagkat tinatago niya ang kanyang sarili. Isaiah's statement in Isaiah forty-five fifteen is most, is most emphatic. So yung forty-five fifteen, ito yung binasa natin kanina na sinasabi rito, ang Diyos na tinatago ang kanyang sarili. Oh. Amen. He is not talking empty words, the fruit of his own imagination. His utterance is based on an accumulation of facts. He has looked on those facts. He has studied those facts. And then he has come to his conclusion, you are a God who hides himself, O God. No, ito ay isang expression na binanggit ni Isaiah.
Na sinasabi niya na ikaw nga ang Diyos na tinatago mo yung iyong sarili. No? At ito ay sinabi niya batay sa kanyang pag-aaral at kanyang natuklasan na itong Diyos na ito ay isang Diyos na tinatago ang kanyang sarili. So, kilala ni Isaiah ang Diyos, siyempre. No? Pero ito ay isang bagay na binanggit niya batay sa mga pangyayari at kanyang pagmamasid at kanyang sarili personal na pag-aaral tungkol sa Diyos na inilarawan niya ang Diyos sa ganitong salita, na ikaw ang Diyos na tinatago mo ang iyong sarili. Amen. Amen. Okay. What he has seen of God's doings, what he has observed happen to Israel under the hand of God, what he has beheld of the experiences of God's people, all this observation have forced the prophet to acknowledge that God is a God who hides himself. No? So malalim ang kanyang uh, pagkakita sa Diyos, pagkaunawa sa Diyos. No? Sinasabi niya rito na uh, nakita niya ang gawain, ang paggawa ng Diyos. Nakita niya. Oo, nakita niya ang kamay ng Diyos na gumagawa. Oo. Tapos na obserbahan din niya, no, kung paano ang bayan ng Diyos, no, ay nailagay sa kamas, kamay na mismo ng Diyos. Nakita niya lahat ito. Okay? Tapos, uh, nagkaroon din siya ng mga karanasan bilang tao ng Diyos. Tapos ito yung naging conclusion niya, na ikaw ay Diyos na nagtatago ng iyong sarili. No, so, lahat ito ay batay sa obserbasyon, no, sa pagkakita, karanasan, no, ni Propeta Isaiah tungkol sa Diyos. Okay, so, kasi ma- medyo malalim tong parting ito eh. No, kaya kailangan medyo gamitin natin ng konti yung ating kaisipan para maintindihan natin. Why did Isaiah come to this conclusion? It was because God did countless of countless things in the midst of the children of Israel and countless things in their personal lives. Yet He concealed Himself. He was ceaselessly working, yet He was always hidden. Very much was being done by Him, yet the Israelites were utterly ignorant as to who the doer was. Then one day Isaiah exclaimed, "Surely you are a God who hides himself." So pakinggan nyo yung mga uh, binabanggit dito. Na bakit ba nag-express si Isaiah ng ganito? Na sigurado nga ikaw ay Diyos na tinatago mo ang, ang, iyong, ang iyong sarili. No, bakit niya sinabi ito? No, sapagkat sa kanyang personal na pagkakilala sa Diyos, ito yung Diyos na nakatago, nakakubli. No? Pero sinabi niya, gumagawa siya ng tuloy-tuloy. Ceaselessly working. Tuloy-tuloy na gumagawa itong Diyos na ito. Okay? And then, uh, bagamat siya ay gumagawa, tinatago niya yung sarili niya. May paggawa pero hindi siya nagdi-display ng kanyang sarili. Oo. Tapos sabi niya rito, uh, ang dami niyang ginagawa, ang dami, ang dami niyang ginawa. No? At uh, lalo na para sa kanyang bayan. No? Pero hindi nila kilala sino itong isang gumagawa. Kaya dahil dito, ito si Isaiah, nag-conclude na siya. Surely, sabi niya, siguradong ikaw ay isang Diyos na tinatago mo yung iyong sarili. Tama siya. So, ang Diyos hindi nagdi-display ng kanyang sarili. No, ang kanyang gawa, mayaman. No, ang kanyang gawa ay makapangyarihan. No, siya ang isang soberanong isa. Kaya niyang gawin ang maraming bagay at tuloy-tuloy siyang gumagawa. No, pero sa kabila niyan, tinatago niya yung kanyang sarili. <laughs> So, yan yung sinasabi sa atin. Okay, so today's reading na ako. Our personalities are dramatically opposed to God's person- personality. He likes concealment. We like display. So, ibig sabihin, yung personalidad ng Diyos at tayo ay magkasalungat. Magkasalungat, sabi niyang ganon. Oo. Siya ay gusto niyang magtago. Tayo naman, gusto nating naihahantad tayo. So, magkasalungat. Oo. Uh, hindi siya nagke-crave. Anong craving? Yung uh, naghahangad, no, ng mga panlabas na kahayagan. So, hindi niya hinahangad yan. Hindi siya uhaw, ang Diyos hindi uhaw sa ganyan. Hindi siya sabik na ma- mai- mailantad siya. Oo. Samantalang tayo, sabi niya, hindi tayo kontento pag hindi tayo nahahantad. So magkasalungat nga eh. So Elijah was a man of like feeling with us. And he did not stand this test.
On Mount Carmel, God was obviously with him. But when God withheld his manifest presence, Elijah could not bear it. He became depressed and crept into a cave. Cave. When God asked him, "What are you doing here?" He answered, "I have been very jealous for, for Jehovah, the God of hosts. For the children of Israel have forsaken your covenant, thrown down your altars, and slain your prophets with the sword. And I am, and I alone I'm left, and they seek to take my life." Amen. <clears throat> Amen. So, uh, may, may merong isang ano, may, may pangyayari ditong pinapakita at sinasabi sa atin. Na may isang panahon na si Elijah, kasama niya ang Diyos, Diyos sa Mount Carmel. Okay, so kasama niya ang Diyos, na, napaka ano, napaka-komportable sa kanya. Na, nadadama niya ang Diyos ay kasama niya. Uh, uh, pero ang Diyos, okay, iwinala niya yung presensya niya kay Elijah. May isang panahon na kasama niya si kasama ni Elijah ang Diyos, tapos nagkaroon ng isang kapanahunan na wala na, nawala yung presensya ng Diyos. At ito ay hindi makayanan ni Elijah nung panahon na yon. At dahil sa uh, nawala ang presensya ng Diyos sa kanya, okay, hindi niya ito makaya, siya ay na-depress, at ang ginawa niya, nagtago siya sa isang cave, sa isang kuweba. Nagtago siya doon. Kasi wala, hindi, hindi niya kasama ang Diyos. Na, siguro natakot siya, na-depress siya, no? Dahil sa mga pagbabanta sa kanyang buhay. Oo. Tapos sabi ng Panginoon, biglang dumating ang Panginoon, sabi niya, ba- bakit ka nandyan? Ano ginagawa mo dyan? Nakatago ka dyan sa loob ng kuweba. Tapos sabi niya ganon, siya ay naninibugho para kay Jehovah. Okay, dahil ang mga uh, children of Israel, no, kanilang uh, forsaken, tinalikuran, no? Tinalikuran nila ang Diyos, ang kanyang altar. No, tinalikuran nila. No, sabi niya, at yung mga at ang nangyari, yung mga propeta mo, marami na napatay. No? At sabi ni Elijah, ngayon, wala na natitira, ako na lang. At hinahunting nila ako. Sabi niya. So yun yung sinabi niya sa Panginoon. Amen. So, Napakahirap ng kondisyon ni Elijah. Sabi rito, God knew Elijah's difficulty. He knew Elijah wanted him to be a God who would manifest himself. He had not realized that God is a God who hides himself. Yun. So, yung, yung pangyayari, yun yung pangyayari. Naiintindihan ng Diyos na itong si Elijah kaya nagkakaganyan, nagtatago sa kuweba, natatakot, no? At um, merong pagbabanta na sa kanyang buhay. At yung bayan ng Diyos, tinalikuran na rin siya. Ibig sabihin, napaka-miserable na yung sitwasyon. No? Kaya ito ay sinasabi niya sa, sa Diyos mismo. At uh, para bang pinipilit na niya ang Diyos na magpakita at samahan siya. Hindi niya nakikilala o nalalaman na ang Diyos ay Diyos na nagtatago nga ng kanyang sarili. Pero si ang, ang Diyos mismo, gusto niyang turuan si Elijah. Gusto niyang turuan si Elijah. Kaya sabi rito, uh, there are, okay, so God gave him a demonstration. <laughs> So, mga ano dito, paano-ano yung mga kwento. So ang Diyos, para makilala siya, okay, para makilala ng ni Elijah ang Diyos, gumawa siya ng isang uh, demonstrasyon. So ganito yung kanyang ginawa. Oh, so pakinggan nyo. There arose a great strong wind. Even Elijah thought, the Lord is in this. So isang malakas na hangin, biglang lumikha ang Diyos. No? Sabi ni Elijah, nandito ang Diyos. Okay. But Jehovah was not in the wind. So nakita, wala naman pala ang Diyos doon sa hangin na malakas. Okay. Uh, okay. Ano ang sumunod? Okay. The wind was followed by an earthquake. O, nagkaroon naman ng malakas na lindol. So Elijah, inisip niya, sigurado, sabi niya, uh, surely the Lord is in this. But Jehovah was not in the earthquake. Nung lumindol na, tinignan niya yung lindol, wala naman doon ang Diyos. Okay. Tapos sumunod naman, then came a fire. And Elijah thought, the Lord is a consuming fire. He will be in this. But Jehovah was not in the fire. Wala din siya doon sa fire. No? So, tatlong uh, demonstration ang pinakita ng Diyos. Malakas na hangin, wala siya doon. Kala ni Elijah nandun. Okay. Malakas na lindol, wala siya ron. Akala ni Elijah, nandyan na yung Diyos, kaya lumindol na ng malakas. Wala siya ron. Ano pa? Nagkaroon ng apoy. Ba, ang Diyos natin ay tumutupok na apoy. Andyan siya. Pero nung tinignan niya, wala rin ang Diyos doon. <laughs> So anong, ano, anong ibig sabihin nito? So ang Diyos, hindi siya nagpapakita ng mga ganyang klaseng puwersa na para maramdaman siya ng tao, makita siya ng mga tao, no, magkaroon muna ng malaking apoy. O ano yan, laki-laking apoy, biglang andun siya. Parang isang kagilagilalas na pagpapakita. O, di ba? At lumindol muna, lumindol, bigla siyang lumabas. Andun pala siya. <laughs> Wala, wala siya ron. Apoy, lindol, hangin na malakas, na katulad ng tornado. Wala siya ron. Wala siya ron. <laughs> So, minsan may nakita nga ako sa, sa YouTube eh. Yung Diyos, bumababa siya. Pero ang lakas ng bagyo o sa isang ano, yung malakas na pagdating. <laughs> So, wala. Hindi nakita ni Elijah ang Panginoon sa mga ganyang eksena. O ito, sabi niya. Ano ang, okay. Uh, at ito ang maganda. Sabi niya, after the fire came a gentle, quiet voice, and the Lord was in that. <laughs> So, paano nagpakita ang Diyos? Isang maliit na tinig, napakabanayad. Yun, nandun ang Diyos. Amen. So, nakatago nga at nagpaparamdam ng halos hindi mo ma, ano, maramdaman. Maliit na tinig, napaka ma, ma-gentle, napaka mahinahon na tinig. No, nung marinig niya yon, nandun ang Diyos. So, hindi niyo ba napansin? So, napaka-meaningful nito eh. Lahat ng mga tao, nag-i-expect sila na ang Diyos ay magpapakita sa isang malaking boses, parang kulog, <laughs> parang trumpeta. Pero wala, hindi nagsasalita ang Diyos sa ganyan. Diba? Hindi, hindi mo mararamdaman. Pero yung maliit na tinig nandun sa espiritu natin, andun ang Panginoon. Oh, hindi nyo ba nadadama, no, ang kanyang, ang damdamin natin pag na gumagalaw ang Panginoon? Napakabanayad. Maliit ang tinig. At minsan hindi mo sinusunod. No, nagkakaroon siya ng uh, pag-iyak sa loob natin. Ganon. So, ganyan ang ating Diyos. Isang Diyos na nakatago. Pero saan siya nakatago ngayon? Sa espiritu natin. Yan yung kublihan niya. Yan yung kublihan ng Panginoon. Okay, so ito na. Amen. Uh, Amen. So sabi niya, after the fire came, a gentle, quiet voice, and the Lord was in that. Elijah said to him, ayan, nagpakita ng Panginoon, nakausap na siya. I alone am left. But the Lord was, the Lord very gently answered, there are seven thousand persons who have not bowed down to Baal. Elijah, I hide myself. You did not know that I had preserved those seven thousand souls. So, kala, sabi ni Elijah, siya na lang ang natitira. Lahat na lumuhod kay Baal, siya na lang ang hindi. Pero hindi niya alam, ang Panginoon, merong pitong libo pang tao na hindi lumuluhod kay Baal. Ba- Baal noong panahon na yun. Alam ba ni Elijah yan? Hindi niya alam. Pero yan ay preserve ng Panginoon nang nakatago din. Walang nakakaalam na pitong libong tao pa ang meron siya noong panahon na yon. No, so gumawa siya sa isang tagong paraan na maging itong si Propeta Elijah, walang alam sa ginagawa ng Diyos na nakatago, na gumagawa din ng mga tagong bagay. Amen. Amen. So napaka ano, ganda ng istorya. He had preserved for himself seven thousand persons who had not bowed the knee to Baal. But so hidden was his activity that not even the prophet Elijah knew anything about it. Diba? So tingnan ninyo mga kapatid, ang pagdating ng Panginoon, ang laking propesiya sa Old Testament. Pero nung ito ay maganap, napakatago. Halos walang nakaramdam. Di ba? Pinanganak na siya doon sa Bethlehem. No? Akala pa ng mga iba sa Jerusalem siya ipapanganak, doon siya hinahanap. <laughs> Kasi sa Jerusalem, isang marangyang lungsod. Yun ang pinaka maunlad na lugar, no? At pinakasentro ng maraming bagay, pati relihiyon, no? Pati mga Hudyo, sentro nila yon, yung Jerusalem. Di ba? Pero hindi siya doon pinanganak. Napaka-sneaky. Ginamit na word yung sneaky. Napakailap. Napakatago ng kanyang pagka, pagdating dito sa mundo. Eh, lumaki na nga siya eh. Hindi pa siya kilala ng tao eh. Di ba? Sabi ng iba, ba't sa taga Nazareth yan? Walang mabuting ano, tao na magmumula sa Nazareth.
No, kaya patago siyang sinilang, lumaki siya ng tahimik, no? At ang alam ng mga tao, siya ay anak ng karpintero. Wala. Di ba? Lagi siyang patago. At hindi nagbibigay ng matinding pal-, pa, ah, pagsasalita tungkol sa kung sino siya. Minsan, tinatawag lang nga niya yung sarili niya na anak ng tao. <laughs> Amen. Amen. Okay. If you study the scriptures carefully, you will see that God has the kind of temperament that dislikes ostentation. Hindi ko alam anong, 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 anong word ang ginamit diyan. Ostentation. So tingnan nyo na lang sa Tagalog. Amen. He likes to work secretly rather than openly. So ito yung ano, yung patagong gumagalaw. No, ah, hindi, hindi mo mararamdaman na gumagalaw. No? So yun yung sinasabi rito. Ostentation. Amen. He created the universe and then hid himself in it. Nilikha niya ang buong sansinukob. Pero tinago niya yung sarili niya sa, sa sansinukob. Ibig sabihin, nandun din siya, pero para bang isang karayom sa gitna ng malawak. Okay na nilikha. Nandiyan dyan siya sa gitna niyan, na nakatago sa isang malawak at malaking sansinukob na nilikha niya. Hindi siya makikita. No? Kasi isang maliit lang siyang tao eh. Makikita mo ba yung tao sa malayo, sa laki ng sansinukob na nilikha niya? Hindi mo na siya makikita. So, ganun ang kanyang personalidad. Amen. Amen. Until we do not know where to find him, he took up his abode in a man. But even his disciples, during their three and a half years in his company, did not arrive at a true knowledge of him. All this tells us that he was continually hiding himself. He would manifest himself for a moment and then would conceal himself again. So ito yung nung nabuhay na siyang muli. Lalo nung nabuhay na siyang muli, naging espiritu siya. May mga araw na nakatago siya. Biglang sumusulpot sa gitna nila. Diba? Hindi na siya nakikita. Bumalik na sila sa pangingisda. Sabi nila, ano na, tapos na yung istorya ng pagiging kasama natin si Jesus. Pero anong nangyari? Doon sa gitna ng karagatan, nagpakita sa kanila. At nawala doon nung pagdating nila sa pangpang, nandoon na.
No, kaya ang isang lesson na pinakikita sa atin dito, kailangan makilala natin siya bilang isa na tinatago ang kanyang sarili. Amen. Masanay tayo. Ibig sabihin, masanay tayo sa kung anong uri ng Diyos meron tayo. No, makilala natin siya sa ganyang kaparaanan. Mm, no, na isang Diyos na nakatago. <laughs> Amen. Salamat, Panginoon, sa topic na ito na kung paano kinunclude ni Elijah. Tunay nga ikaw ay Diyos na tinatago ang iyong sarili. Panginoon, higit ka namin makilala sa ganitong aspekto na kung sino ka, Panginoon. Salamat din, Panginoon, ikaw ang maliit na tinig na nakatago sa loob namin. Ang iyong tirahan ay ang aming mga espiritu. Panginoon, nawa matuto kami saliksikin ka, hanapin ka sa loob ng espiritu. Amen. Amen.